So magandang gabi sa inyo mga kapatak at ngayong gabi nga, ito nasa balita, si parating natin yung magiging super typhoon Bagyong Uwan at pinaghahanda na lahat at mga kapatak dito nga sa Batangas ay bukas sarado ang mga establishment natin, kahit mga mall, supermarket sarado dahil yun nga sa paghahanda para sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Pero sana naman hindi maging ganun kalakas at yun nga mga kapatak. Ngayon nga, ano bang oras na? Mag-aalas 8 na siguro. Papunta kami dito sa Dali at bibili kami ng konting pagkain lang para bukas kasi siguradong bukas walang mga mabibili ng mga pagkain. Kaya bibili lang kami ng konti. Tip ko lang din sa inyo mga kapatak, ingat po tayo sa lahat. Ingat po tayo, ingat kayong lahat. I-charge po natin yung ating mga power bank, maghanda ng ilaw. Mag-ready po tayo ng mga tubig para sa darating na bagyo. Nawa naman po ay dito sa Batangas at sa ibang lugar ay hindi ganun kalakas ang tama ng bagyo. So tara, samahan niyo kami, mamimili kami. So nandito na nga kami sa Dali mga kapatak at dahil nga sarado yung mga establishment bukas at maraming tao, mga nagpa-panic buying na rin. At bili lang kami ng mga pangbukas lang na maghapon. Mga kape, gatas, tinapay, bigas, saka konting dilata. Ayan, bili tayo. Ayan, ang dami na nakapila dun sa counter.
Mamaya
Ah, sige. Oo. So yun yung mga binili natin, tinapay, kape, gatas, noodles, yan, konting chicharia. Siyempre, pangbukas.
Wala nang
At may kasamang ganito, pangbukas, pang...
Meron na.
Ah, meron na ga.
Gusto mo pang dala?
Kumuha ka itlog. Daming tao, oh. Mga nakapila. Yun, so yun nga mga kapatak, kami pauwi na. At konti lang naman ang pinamili, wala din <laughs> naman pampamili. Mga pangbukas lang kasi nga sarado nga lahat ng mga establishment dito sa Batangas bukas dahil sa magiging bagyo na parating. Sana naman hindi tayo masalanta ng malakas. At yun nga, napakadaming tao dun sa ano, sa Dali. Mga namimili, nagpa-panic buying din nga kasi nga bukas sarado lahat. So yun lang. Ingat po sa lahat. Huwag na muna tayo lumabas ng bahay para lahat tayo ay safe. Dahil talagang malakas nga daw talaga rin magiging bagyong are. So yun lang, ingat po.
At ipag-pray natin na sana ay lumihis or ano naman, or wag sobrang lakas ang tama sa atin. So yun lang mga kapatak, magandang magandang gabi sa inyo lahat at ingat, salamat po.